Hi guys! Dito na kami sa ano, Mount Tibraring. Hangin-hangin di dya guys. Nami pa ang view. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, sasabak ulit tayo sa isang bagong adventure. Aakyat tayo kasama ng Team Manugtaklad sa bundok ng Tibraring. Pero bago tayo makarating doon, kailangan bibiyahe muna tayo ng mahigit kumulang isang oras mula sa bayan ng San Jose Antique papunta sa Barangay Villasal, Patnongon, Antique. Mga apat na pung kilometro lang naman ang biyahe natin bago tayo sasabak sa paglalakad. Okay, para sa mga karagdagang detalye, tara na!
Barangay.
I wanna go again. I wanna go again. Sa oras na ito, nakarating tayo sa Barangay Villasal at nag-uumpisa na tayong maglalakad paakyat sa Barangay Villaflores. Pero hindi pa yun ang ating pakay. Daan-daan lang tayo doon patungon sa bundok ng Tibraring at matarik din ang lugar na ito dahil nasa tuktok siya ng bundok. Siguro ang taas nito mga higit kumulang six hundred plus M A S L. At sigurado tayong hihingalin tayo sa pag-akyat dito.
Hanggang dito na lang muna, sasabihin ko lang mamaya ang mga karagdagang detalye. Ayan si Papa, siya ang nauna sa amin. Siya nagsisilbing guide namin dahil tatlong beses na siya umakyat ng Tibraring Mountain. Kasama din namin dyan ang dalawang pastor na kaibigan ni Papa, sina Tito Jun at Tito Vinson. Nakakatuwa na talaga nga mag-hiking. Pero nakakapagod din. Sa totoo lang, siyam na beses na mahinga bago marating ang tuktok nito.
Did, did,
Hi, vlog!
Lo!
Welcome to my guys! Ito na rin kami, guys.
The TikTok is I think she's the main character.
Ano guys? May pa rin. Ha? Ah, si Tita. Membro na to sa pan. Pamilya na. Sa one.
Pati dragon pa guys.
Kita dalawa ng tagal.
Kabot.
Bigat mo. Bigat.
Hindi doon.
Ay. Eh, ang babi malo, ang bag ni mapek. Paguli naman yung pinsan. Magtambot eh, tambot eh, pasumalo tambot man. Mahal kami tanan. Sagod di kami tumon. Pasumana. Ha? <laughs> Zipline.
Pila ka sa pamay? Wala sa to, January.
Wala pa ka. Ako ra pa ticket.
Wala na may kumukuhan?
Ha?
Wala na may kumukuhan.
Masuk biya kami.
Doon na magic. Tano ay pantot na makasabay pa?
Sa oras na ito, narating na din namin ang Barangay Villaflores at tinatahak na din namin ang daan papuntang Barangay Hilia Tres. Dahil doon na mag-uumpisa ang tuloy-tuloy ang pag-ahon hanggang sa tuktok nito.
Ano ba ito Mga
At dito na din kami mapahinga para makabawi at bumalik ang aming lakas.
Kwanto galing tama. Sa Kung pagka vir- virgin. Papa.
Nagkagsa lang na ito kadala.
Hmm. Kita dito ko sa kapag dito sa mga sa dito. Dito sa dulo na.
Taan ko sa kwan so may may wano nga dalan.
Mm-hmm.
Four hundred fourteen.
Mm-hmm.
Oo. Parang ito mga four hundred.
Sige.
Ang gabaga na naman no.
Alas, andito na tayo sa pinakahuling ahon natin.
Oh.
Pagkatapos ng mahabang paglalakad sa masukal na parte ng bundok, haharap na tayo sa pinakamahirap na bahagi ng pag-akyat. Susuungin natin madamong bahagi ng bundok at paakyat pa ito. Pero pagkatapos ito nasisilayan natin ang magandang tanawin sa paligid, kaya sa tuktok nito. Kaya mga ka-adventure, huwag kayong kukurap hanggang sa dulo at talagang mapapawaw kayo.
Sa tubig abi dyan no.
Mm.
Hindi camping lang.
Diyan kami sa Mount Tiglaring.
Next. <laughs>
Dito na kami.
Hindi na ka magaling to, Amigo Vinson. May balik ka to. Ayan nga, Kapitan.
Hi guys! Dito na kami sa ano, Mount Tiglaring. May hangin di dyan guys. Nami pa ang view. Kita, di ba ang ganda? Pero hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat sa panunood at suporta. Bye-bye! Ito ang iyong lingkod, Thea Amor C. Vasquez.
Thank you so much for watching. Bye-bye!